Tapos na motor ni boss. Ito yung kay boss na gumastos ng magkano yun, sir? Yun, sir?
13.5.
13.5 lahat. Ayan, 13.5 daw. Yung mga kulaog, kabubukas lang namin. Ayan, medyo masama ang panahon na ulan. May dumayo sa atin. Dito muna tayo sa 2018. Boss, taga saan kayo, boss?
Nasugbu.
Nasugbu, galing ako doon.
Ako yung nag-chat sa inyo kahapon.
Sayang, hindi ka pa nagpasabay doon.
Hindi pa nakasabay. Napasok eh.
Ay, may pasok si sir. Kaya galing ako Nasugbu eh. Pinacheck ni sir sa atin. Nagawa na ba to, boss?
Hindi ko pa ako na. Second hand kasi yan.
Second hand mo nabili. Oh, ayan, second hand ng motor na ito na nabili ni sir. Pinacheck sa atin kung black cam, madalit sabi. White cam na, tapos maingay. Lalo na pag uminit, tapos wala daw sa tuno. Pakadyot-kadyot. O ayan, dahil second hand naman, pinarefresh na niya para masigurado kung goods pa ang parts kasi hindi siya mismo ang owner nito, pangalawa lang siya. Kaya natin binuksan mga kulaog dahil i-check natin kung may problema ba kasi naingay daw to pag sobrang init. Tapos dito tayo sa kay sir. Sir, halika. Anong model nito, sir?
2018.
18 model. Ano bang nangyari din eh?
Eh, Juan, medyo may ingay. Eh, ngayon din ang pinalta namin ng cylinder head, hindi pa rin nagtuga.
Palit ng cylinder head, hindi na nagtuga. Tapos, hindi pa rin nagtuga, ano? Tapos, magkano nagastos mo, sir?
13.5.
13.5 na mga kulaog ang nagastos ni boss. Ito motor niya, ayan. Bagong gawa nga, oh. Kitang-kita, mga bagong gasket. Ayan. Nausok din ano, boss? Nausok din. Papalitan na rin natin ng black to. Pero check muna natin. Bakit maingay tapos nausok din daw. Kakalasin na ulit. Kakakalas lang daw nito. Gagawin natin. Check natin kung anong naging problema nito, ano. Tapos dito tayo sa pangatlo. Ito kay sir, bago din to eh. Ayan, Jackal Green din. Ayan. Tapos maingay daw to pag mainit naman. Black ka mga boss. Boss, napagawa mo na to.
Opo.
Na-refresh mo na, ano. Maingay pa rin. Pag mainit, lalabas talaga ang tunog, no?
Pag mainit, nawawala yung tunog.
Pag malamig,
Pag malamig, doon lumalabas yung tunog.
doon lumalabas. Ito mga kulaog, ang pagkakaalam natin talaga, pag malamig ay maingay. Kaso wala nang compression release ang kay sir. Bakit tumunog pa rin?
Na malamig ang engine niya ay matunog pa rin. Wala na namang compression release doon. Magtataka na naman tayo kung ano kaya nagiging problema noon. Mamaya, ipapakita ko lang sa inyo kung anong papalitan natin para mawala yung tunog sinasabi ni Sir, ano. Chabo, shoutout! Takasan pala kayo, boss?
Taga-Taguig, boss.
Yon, Taguig, layo ah. Dumayo pa sa atin yan. Hindi na natin tatanungin si Idol kung bakit dumayo sa atin, ano. Siguro naman,
Magawa pala kayo dito.
nagtiwala siguro sa atin o nakita niya mga gawa natin na baka makatulong tayo sa kanya o maayos natin ang motor niya. Mamaya mga kulaog, update ko kayo pag nangyari itong tatlo kung anong naging problema ano, sa tatlong motor, no. Ito na yung kay Idol, nakalas na. Karpis lang, oh, ayan, madumi na uli. Kailangan talaga refresh din, mahalaga. Ayan, oh. Stock carb lang yan. Imposibleng sasala yan kasi stock carb yan. Ang tunog nito mga idol, lato-lato. Ayan ang pinapapalit ko. Apat na cup. Tapos, sim stop it. Tapos, resume natin. Tapos, ay, yung lagitik naman. Ayan, pakita mo pre. Saglit lang. Yung lagitik naman, about sa black cam, hindi ko na papakita kasi sekreto ko lang yan kung paano ko alisin, ano. Yun lang ang ating... Ako nang bahala dito sa lagitik. Tapos dito naman sa kay Bossing, naka 13.5 na ang gastos. So, hirap na hirap ang motor niya. Wala naman lagitik to, sir, no? Meron pa rin.
Meron pa rin. Kahit yun nga dapat ang pinagawa ko, yung lagitik.
Ito kaya mong gawin.
Teka, teka, teka. Ano yan, sir?
Yun nga ang una kong pinagawa, lagitik.
Lagitik.
Hanggang nagpalit ng head, ay hindi pa rin nawala ang lagitik.
Head. Nandiyan pa rin.
Hindi pa rin.
O, mga kulaog, ganito. Ito kagawa lang ha, kasi ayan, mga bago talaga ang mga gasket niya, no? Ayan, oh. Mga nakadikit pa yung mga sealant, oh, ayan, oh. Yung pinaka gasket maker niya. Ayan, yan, oh. Ito mga kulaog, dito pa lang, check natin yung sukat. Ayan, black cam, no? Check natin. Oh, dito na tayo, diretso na tayo sa akin kasi ito talaga ang aking sukat ay. Ayan, 15. 0.15, oh. Ayan ang mga kulaog, ha. Pasok siya. Ay di ayos. Pagdating dito, hindi, oh. Ayan, hindi pasok. Kahit pasikipan natin o hindi, hindi mawawala ang lagitik niyan kasi wala sa tama ang ano, ang pwedeng mangyari dyan, baka masira pa ang cam, black cam pa naman yan, hindi pa natin nabuksan yan. Tapos, exhaust tayo. Ayan, exhaust. Oh, ayan. Teka lang. Ayan, 0.20. Pasok natin.
Ayan mga kulaog, oh, hindi na papasok. Ayan oh, nakalang na. Dito pa lang mga kulaog, kaya hirap na hirap ang motor ni sir. Tapos umusok na. Kaya lumaki ang gastos niya kasi mali lang ang diagnose. Kaya minsan, pagka nagpapagawa ka, tanungin nyo muna kung okay na, kung okay at siguradong makaya niyang gawin para hindi na magkadubi-dubi ang gastos katulad nito. Bago daw ang head nito, gayon pa rin. Yun lang mga kulaog ang naging problema nito, no, sa lahat. Tapos dito kay sir pala din, aray. Nasaan yun, no? Piston, ayan. Papalit na tayo ng piston ring. Kasi, ayan, pumasok na sa third, ano, nakakalusot na ang langis. Tapos yung lagitik dito, ako nang bahala dito. Yun lang mga kulaog, no. Sana, pagka kayo'y magpagawa, ipasigurado nyo ang diagnose para hindi mangyayaring katulad dito kay sir. Ayan. Papalitan din namin itong block kasi nausok to. Gagastos talaga malaki uli. Yun lang mga kulaog, maraming salamat. Ano, tapos na motor ni boss. Ito yung kay boss na gumastos ng magkano yun, sir? Yun, sir.
13.5 lahat.
13.5 lahat. Ayan, 13.5 daw.
Oh my God! Wow!
Gawa ng kaya nagiging 13.5. Ang year model ng motor ni sir. Anong year model? 18. 2018. 2018. Kaso, ang nakalagay na head sa kanya, first gen. Okay lang naman yon kasi ginagamit talaga namin yung first gen sa mga bagong modelo kasi siyempre, pagka sa karera, baka nilaro ito kasi naka-port na rin. Ang problema, ang unang nagawa daw ay sabi, palitan ng head. Kaya lang lumaki yung kay sir kasi nga nagkamali lang ng diagnose. Pinapapalitan ng head. Ngayon, bumili si sir ng head 10.5. Hindi ko ginamit yung 10.5 na head na pinili niya kasi nakaretoke din. Kumbaga, pinalitan din ng bagong liner. Kumbaga, ano na, ginawa lang din. Hindi siya talagang uri. Mas pinili ko pa yung unang head na nakakabit sa kanya, yung first gen. Ayun, first gen na. At saka ito na yung resulta. Start running. Ay, mga kulaw. No, mga kaninya, first gen ang head niyan. Singaw lang ang tambutso kasi oversize na kasi ang nakalagay. Isang 12, isang malaki, 14. Pero tahimik na tahimik na ito mga idol.
Boss, ano masasabi mo, boss? Ayos naman.
Tapos,
Magkano binayaran mo ngayon?
350 lang.
Oh. 350 lang mga idol ang binayaran ni sir. Kaya yung mga tapos black to. Oh, yun, black. Yun lang mga kulaog. Inabot lang din ng 5 pero sulit. Nagawa naman natin, no? Yun lang mga kulaog. Dapat pagka kayo nagpagawa, tanungin nyo muna. Boss, ano kaya problema nito? Magkano magagastos? Ganyan. Pero pagka sa tingin nyo medyo mali ang diagnose, huwag nyo nang ituloy para hindi mangyari katulad nito kay sir. Yun lang mga kulaog na maraming salamat.